Pinainom yung daddy. Wala pa nga, natatawa na ako.
Hello mga mamis, maglalaro nga kaming tatlo ng patawanan challenge. Pero mas maganda kung may twist nga, kaya naman naglagay nga kami ng tubig sa bibig namin at kapag tumawa nga tapos lumabas yung tubig ay taya.
Pero wala.
Wala pa nga daw pero tawang-tawa na nga talaga tong si Kyle. Hindi pa nga nag-e-effort yung daddy niya dyan pero tawang-tawa na nga talaga kami ni Kyle.
Hindi.
Mm.
Wow! Ang pangit! Ang pangit niya ito, batang to!
Ang lakas nga talagang mambwisit ng daddy ni Kyle kaya naman natawa talaga ako kung ano-ano kasi yung sinasabi niya kay Kyle.
Kay.
Tapos kapag tumawa pa talaga siya ay nakakahawa talaga. Kaya naman nataya nga ako, paano ba naman kasi e tawang-tawa talaga ako.
Kaya.
Inom na nga silang tubig na dalawa, sabi ko nga dapat ay punong-puno.
Ko. Tapos.
Tapos pinatatawa ko nga sila pero ang hirap talagang patawanin kahit anong ekspresyon ng mukha ko ay ayaw talagang tumawa. Pati nga itong kamay ko, ginagalaw at dinamay ko na nga para nga lang mapatawa sila.
Pati. Pero.
Pero walay pa din talaga. Napakahirap ng patawanin ng daddy ni Kyle pero itong si Kyle ay natatawa-tawa na nga ng konti.
Pero.
Pero buti na nga lang at pati yung daddy niya natawa na kaya naman lumabas na nga yung tubig sa bibig ni Kyle. Buti na nga lang at hindi sila nagkampihan dalawa.
Kay.
Taya ka!
Panigurado na kung nagkampihan nga silang dalawa ay burol na naman nga ako. Baka ako talaga yung kinawawa nilang dalawa.
Bako.
Buti na nga lang talaga at hindi sila nag-usap bago namin gawin to.
Char.
Kaya yung bata, kaya yung pangit. Ay!
Buti nga hindi naiinis si Kyle sa daddy niya kahit inaasar pa nga siya.
Ja.
Gina G naman si Kyle, tignan nyo naman, umiinom pa nga kami ng tubig at hindi pa nga go pero pinatatawa na nga kami. Bigla na nga lang nagiging onyango <laughs> dito si Kyle.
Tawang.
Tawang-tawang na nga talaga ako at gustong gusto ko na talagang ibuga yung tubig sa bibig ko. Ano ba naman kasi napakagaling ang magpatawa ni Kyle.
Ko.
Pero yung daddy naman niya ay dinadaan pa nga sa biro.
Kay.
Hmm?
Bulaga!
Hindi pa nga rin sumusuko si Kyle kahit hindi pa rin nga kami natatawa. Bigla na nga lang tumatahol dito si Kyle. Paano ba naman kasi hindi niya talaga kami mapatawa? Pero siya mismo natatawa siya sa ginagawa niya.
Pero. Ako.
Ako nga yung pinapatawa ni Kyle pero sabi ko nga yung daddy niya yung patawanin niya.
Hindi.
Hindi na nga talaga namin mapigilan. Buti na nga lang talaga at nauna nga yung daddy niyang lumabas yung tubig sa bibig niya. Kaya naman bigla na nga lang ako naging safe.
Kaya.
Nagmukhang aso si Kyle. Parang aso.
Wala pa nga pero eto tawang-tawa na si Kai.
Ano, dali.
Bigla na nga lang din ako natawa, paano ba naman kasi nakakahawa talaga yung tawa ni Kai.
Sinasabi
Sabi niya nga sa daddy niya na mabuburol na nga daw dito yung daddy niya at makakaganti na siya.
Pinap...
Puno nga din ng daddy niya yung tubig sa bibig namin.
Tap.
Tapos nag-start na nga kaming tatlo.
One, two.
Sabi ko na nga ba, mabilis matatawa si Kyle kahit wala pang ang ginagawa yung daddy niya.
Niya.
Patatawanin pa nga lang kami pero nung nakita nga niya yung mukha ng daddy, bigla na nga lang bumuga yung bibig ni Kyle at may kasama nga tubig sa bibig ng daddy niya.
Niya. Bigla.
Bigla na nga lang nalipat ni Kyle yung tubig niya sa bibig ng daddy niya. Diyos ko po. Naumpisahan kasi ng tawa yung si Kyle, eh sunod-sunod na nga talaga yan.
<laughs> Yun lang.
Yun lang. Thanks for watching.
Thanks for watching. Bye-bye.
Bye-bye!